Philmar Alipayo, inamin ang panloloko kay Andi Eigenmann. Tila kinumpirma nga ng surfer na si Philmar Alipayo ang mga kumakalat na balita tungkol sa relasyon nila ng dating actress at vlogger na si Andi Eigenmann. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram story noong Sabado ng madaling araw, February eight, nagsalita na ang surfer tungkol sa isyong kinasasangkutan niya at ng kanyang partner o fiancé na si Andi Eigenmann. Ani nito, "Kon ono may galing ijo, mga nabasahan ko mon tinuod haon. Waya nay, tago ay kay mas malisod," saad ni Philmar using his native language. Ang ibig sabihin nga umano nito sa Tagalog, kung anuman ang nabasa mo, totoo lahat yon. Hindi ko na itatago dahil mas mahirap yon. Kasunod naman nito ang cryptic post ni Andi na, "They stab you and pretend they are the ones bleeding." Tila hindi pa tapos si Philmar dahil muli itong nagpost sa kanyang Instagram story. "Kilaya man kamo kun ono ako na pagkatawo. So siguro kilala sab kamo kon ona siya. Dili na nato taason ang tanan," pagpapatuloy niya. Sa Tagalog, sinabi ni Philmar na, "Kilala mo na kung sino ako kaya malamang kilala niyo na rin sino siya. Hindi ko na kailangang ipaliwanag pa." Sa huli ay inaddress na rin ng surfer ang mga ibinabatong insulto laban sa kanya matapos lumabas ang cheating issue. "You can call me cheater and ugly now. Pero salamat sa mga tawo na no message sanan kakilaya sa ako," pagtatapos ni Philmar sa kanyang I G story, na ang ibig sabihin naman, pwede nyo akong tawaging cheater at pangit ngayon. Ngunit salamat sa totoong nakakakilala sa akin. Matatandaan noong twenty twenty nang mag-engage sina Andi at Philmar. Sila ay may dalawang anak ngayon na sina Lilo at Koa. Noong April twenty twenty-four naman nang ibahagi ng dalawa ang kanilang wedding plans. Ngunit kinakailangan nilang iset aside muna ang plano dahil sa pagkapanaw ng ina ng aktres na si Jaclyn Jose. Samot-saring komento naman ang natanggap ngayon at pambabash ni Philmar Alipayo mula sa mga taga-suporta ni Andi Eigenmann. Ilan nga sa mga ito ay tinawag na ang kapal umano ng pagmumukha ni Philmar Alipayo dahil nagawa pa nitong lokohin ang kanyang fiancé na si Andi Eigenmann. Marami umanong tinalikuran si Andi Eigenmann para sa kanya at mas pinili ang tahimik na buhay kasama siya sa isla ng Siargao at ito pa ang kanyang igaganti. Matapos nito ay inaalala rin naman ng mga netizen ang mga anak ni Philmar Alipayo at ni Andi Eigenmann na sina Lilo at Koa dahil silang dalawa ang masasaktan umano kung sakaling matuluyan na talaga na maghiwalay ang dalawa.